Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga ang mga fans ay hindi ready kasi nga itong si Alyssa Valdez sa interview niya sa Rappler para nagpapahiwatig na ng kanyang pagre-retire sa volleyball court, hindi sa buong community ng volleyball, pero baka malapit na daw na magre-retire itong si Phenom. Sabi nga ng kanyang mga fans, hindi pa sila ready na hindi makita si Alyssa na naglalaro kasi syempre aminin naman natin sa hindi si Alyssa or isa si Alyssa Valdez na nagpapapuno ng venue pag may laro talaga ang Creamline. So sa kabilang banda naman, ito na nga, kadate ni Alyssa si Luigi Pumarin or kasama niya sa Victory Ball Party ng Rebisco. Ayan, makikita natin dyan na magkasama ang dalawa. Kayo na ang maghusga kung ano nga ba ni Phenom itong si Luigi Pumarin. So yan lamang po guys muna ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.